Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Andito po tayo sa may kubo natin po sa tabing ilog. At ngayong umaga po ay magluluto po tayo ng ano, langka po na ginataan na may sardinas. Bali family day po tayo mga kaparmbin ngayon po. Wala pa lang po sila mami at mga bata, nasa bahay pa po ay susunod po sila. Ang panahon po natin ay anong tindi ng init po. Yan o. Kanina umaga po ay andito tayo kanina. Nagdilig po tayo. Yan po yung ating hose po. Oh, yan o. At dinala po natin yung gamit dito, yung tungko po, tsaka kaldero. May tubig po tayo. Tapos kumuha na po ako ng langka kanina, yan po. Yan. Tayo po ay magtatalop din sa may ilog. Ayun po yung ating gamit oh. Pinaklabang ko po. Yung power sprayer po. Maganda po ang ating ilog. Kaya lang po ay medyo ano po, malayak. Mamaya natin aayusin po. Tayo po magtatalop lang muna din sa ilog po. Para po, oh, ang laki po. Oh. Ngayon po ay taglangka talaga. Kaya ang dami po ngayong bunga po. Mag-uli-uli lang po sa mga puno dito sa niyugan, may makikita pong langka. Dito na po tayo magbabalat sa ilog. Dito naman po ay kinakain ng mga supo, tsaka yung ano, katampo. Eh, nagkakitan po din yung mga kaparmbin ay. Maliligo daw po yung mga bata. Eh, sabi ko, tara. Yan ang dagta po nito. Ito po ay pwede rin pong pain ito mga kaparmbin, pain. Yan. Ito po ay kinakapitan ng suso. Sa umaga po ang pandaw, pwede po ito. At shoutout po kay nanay po tatay sa Tayabas, sa mga kapatid ko po, kay Utol Anthony, kay Ace, sa mag-anak. Sa mag-anak ni Utol Anthony, kay Ate Sara, yan. Saka kay Nini, kay April Joy, sa Cavite, saka kay Tyron Bayaw, yan. Saka kay Kambal po, yan. At sa inyo lahat po, shoutout po kila Inay po at Itay. Congrats nga pala kay Bayaw Hinson, saka po kay Sara, kay Nini Sara. Bali dalawa po ang Sara natin ay kay asawa ni Utol Anthony, tsaka po yung asawa ni Utol Hinson, si Bay ni Bayaw, yan. At nanganak po kahapon, congrats Utol sa inyong mag-asawa. Nakalalaki po. Si Inay po ay nasa Lopez din po, kasama nila Bayaw po. Nag Babantay doon. Kaya nasa Lopez po sila ngayon. Sumakit daw po ang tiyan ni Nene nung madaling araw kahapon. Ay yun po pala yung ano, manganganak na. Ayun po, inabot po sa ano, sa loob po ng sasakyan, sa van po. Ay doon na po ano, nanganak sa van ni Itay. Ay di si inay po ang ano, nagbali naghilot, ah, nag ano, nag-intindi yun. Kaya po sila ay nandun ngayon sa Lopez po. Saint Jude po, Lopez. Yan. Ayos naman po, naka-anak na normal po. Mag-aabid lang po siguro ng PhilHealth. Uuwi na rin yung mga tatlong araw po yun. Padalawang araw po ngayon ay may bagong dagdag po tayo sa pamilya mga kaparmbin. Lalaki po. Ay ano po, wala pala ang pong pangalan. Siguro mamaya po malalaman natin. Hindi pa po nachat ay. Yan, ang sarap po mamaya magbabad sa ilog. Ay, ayos na po aray. Libre na po aray pang ulam mga kaparmbin din eh, o sa probinsya. Yan. At nakakuha po tayo mga kaparmbin ng dapi po. Ito po yung bato na ano, malambot. Dapi kung tawagin dito sa amin. Ay, ito po ang palinis sa kaldero po namin dito. Sa uling. Ito po. Oh. Ngayon, sino po nakaka-relate din eh, oh, sa dapi na ginagamit noon. Hanggang ngayon po, pwede po ito pang kuskus po natin. Ano? Sa kaldero po, ay naputi po. Kumbaga po ay nababawas-bawasan yan po. Oh. Hindi na po kailangan ng mga steel wool, Scotch Brite, hindi na kailangan. Ito po. Oh. Ating babawasan po ng konti. Oo. Iba-iba po. Oo. Huwag lang po rin ilalim at baka mabutas, meron lang pong gilid. Kahit kaunti po ay mabawasan ng uling. Naputi-puti nga po mga kaparmbin. Oh. Oo. Yeah. Iba-iba.
Yan. May dumating po tayong bisita si Utoy, Utoy, Kuya Kim, Utoy. Kaway. Yan. Kuya. Kuya. Bunso, bunso. Utoy.
Hello po.
Yan, maliligo po.
Ayun yung ano oh.
May dumating po tayong mga bisita oh. Si Kuya Noel po, Kuya Noel.
Balik-balik tayo dito.
Ah, si Ate Heidi. Ay, si Tita G pala kasama. Si Ate Dea, ate.
May lagas-las.
Ha?
May lagas-las dyan.
Meron yan oh.
Hey.
Ah, si Tita G. Oo.
Pwede naman din malagawan nila, tatanggalan lang ng ano, dahon.
Oo, malinis ito.
Mamaya may pagdating sa tundok, buwan ng
Oo. Kinuskos ko pare ay. Pinaputi ko kuya. Are, kuya. Are, bago pala ah. Ayan po, malinis na oh. Ay ah, yan. Nagkintab na. Gamit po natin ano, dapi ito oh. Yan ito po, itatabi natin ito. Matagal po ito. Bago maubos. Yan oh. Iba-iba na po. Yan. Matadtad na po tayo ng langka. Mga bata po. Oh. Ano kuya? Ayos!
Ano yung bok bok bok?
Nakaduyan po si kuya oh. Are po mga FarmVin, okay na po. May timpla na ito lahat. Kumpleto rekado na po. Yan oh. May gata na rin po yan. Yan. Tapos may sinaing po tayo dito oh. Yan oh. Nakabitin lang po are.
Isang araw bagay.
Ah, si Mama may.
Hello po.
Yan. May asin na rin po yan. Takpan po natin.
Saan?
Ah, medyo pumuti po yung ating kaldero oh.
Ano?
Pinakintab ay.
Sino pa kintab?
Ako ah, dapi.
Aba.
Aba. Ayan po, nakulo na po ang ating langka. Lagyan po natin ng kamatis. Sardinas may. Yun.
Ah, sabi na. Ah.
Sardinas po. Ligo po oh. Dalawang lata. Dami oh. Malasa ito.
May isda pa pala doon sa bahay. Ay, yung ano?
Yan po, dalawa.
Ano yung gupi?
Ligo.
Gupi nga ba yung gapi?
Oo.
Ano, tikat ibababa ko.
Da. Yun yung katulad ng sinasalad nila daddy dyan.
Dini, umalis ka nga muna
Ibababa ko itong basket. Banana na po dati ba?
Takpan po ulit natin. Makuha po tayo ng sili. May nauna pong bumunga din ay. Yan oh. Lahok po natin sa ating ano. Langka po. Ay, sarap po. Oh. Sariwa po ito. May ilang puno po. Are po, nabulaklak na oh. Limang piraso po, ilalahok natin sa langka. Yun.
Ito na lang. Ayan na lang, chicharon.
Kulong-kulo na po. Malambot na kaya.
Nasa yung katanungan, sinahog na.
Hindi yung akin.
Ah, pwede na siguro ito. Ayan po, nilagyan na po natin sili.
Hindi babalik.
Bago ahonin po. Nasaan yung ano natin? Panghalo. Pare po. Hindi po natin nilagay kanina at gawa ng baka malabog maigi. Gawa ng mga bata. Maanghang ito.
Wala na. Lusaw na yung apoy.
Yan, ayos na ito.
Ah, nag-aalipad yung
Luto na po. Paborito ni tita oh. Tita, yan ang paborito mo. <laughs> Nakatikim ng gulay po, langka.
Para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng
Dito daw po ang gusto ng mga bata ay.
para sa
Oh, langka nini oh. Nini, abot anak. Langka. Gulay ito. Walang iba. Yan nini. Yan si nini, nini. <laughs> Eh, kuya. Diyan kayo magmumukbang. Diyan kayo mamukbang. Oh, sige, sige. Makuha kanin ha.
Masaya, sama-sama, tara na, halika na.
Yan, kain na po yung mga bata. Bakit?
Sumama ka na at magsaya.
Kayo nini, kain na kayo. Yan.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.
Kain na, kain na.
Dito sa FarmVin, halika na, sumama ka na at magsaya.
Sarap po ito eh. Sarap. Kain na ate.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin, mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, Kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya.